Tapos pinupunahan niya pa yung pagbe-vape ko. Ha? Ano ba yung totoo? Ha? Hindi mo afford? O yung sinasabi mong may hika ka, gago? Ha? Ano ba yung totoo? Ha? Tangina mo, masyado ka nalilito sa banat mo. Yan ba talaga yung may arit?
Meron ka pa bang
Ulul, manahimik ka kapag ka alam mong wala kang arit. Huwag ka nagsasalita. Ha? Huwag ka nagkukuda. Oras ko to. Kaya manahimik ka. Hindi ako mauubusan dito. Kahit ilan yung kakampi mo, wawalisin ko yan. Magpapaka-M M D A ako dito. Lahat ng mga bano dyan sa T F T. Hmm? Ipa-flash ko. Hmm? Mga tubol lang naman kayo dito eh. Ha? Tagal-tagal na ng grupo nyo, pero putang nyo, never kayong umangat. Alam mo yon? Tawa well, pero yung lait ko pasok. Sige, pagtanggol nyo yung sarili nyo, pero putang ina niyan, dire-diretso lang ako sa bara ko. Hmm? Yung tipong putang ina niyan, kahit na nang di-distract kayo, pero distracted kayo sa akin. Hmm? Hindi mo binagay yung putang ina pag-iinarte mo, gago.
Oy.
Hmm?
Oh, ako naman.
Ang pangit ang pagmumukha mo. Hindi pa ako
Paano ako hindi ma- maboboring sa'yo, isa kang tanga. Alam mo kung bakit? Hindi ko maintindihan kung nagbabasa ka ng abakada. Naintindihan mo yon? Kaya kung gusto mo, pababanatin mo akong tanga kang tarantado kang puki ng ina mo ka na pango ang ilong mo na nakasabit lang ang salamin sa mukha mo, yan ang mga barang dire-diretsong tanga ka. At kung gusto mo rin naman akong makalaban, eh compliment yun sa'yo. Alam mo kung bakit? Dahil yung sinasabi mo kanina, na sinasabi mo na, na parang nagbabaksa ka ng abakada na napakabagal, na hindi ko maintindihan, na parang kang na-stroke na tanga ka. Eh, hindi ko sinasabing power user. Ayaw ko lang makipaglaro sa mga tulad mong, yung tipong, hindi ka marunong magbasa. Ang bagal-bagal mong bumara. At kung gusto mo naman makipag-flip-tapan sa akin, tanga ka, at yung sinasabi mong famous, tanga ka, bakit mo nag-, bakit ka rito nagpupunta at sinasabi mo ang tagal na namin, stalker ka. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Lahat ng bara na yan, sinasabi mo kahit mabagal yon, ibabanat ko sa'yo. At kung sinasabi mo sa akin natatagusan ako, alam na alam mo, no? Kasi nararamdaman mo yun. Tandaan mo yan, kupal. Ay, ito lang yung masasabi ko sa'yo. At kung hindi ko naman ma-afford talaga yung vape na sinasabi mong tanga ka, isoli mo yan sa kapatid mo o sa kamag-anak mong hinerman mo, bobo. At saka yung sinasabi pa natin, sabi nga niya, di ba? Ang kapal-kapal daw ng mukha ko. Hindi naman daw umaangat ang T F T. Eh ano bang grupong meron ka? Eh yun, di ba? Nakikisama ka lang dito sa T F T at nagpapapansin sa akin, tanga ka. At yung sinasabi mo sa akin walang level, putang ina, tingnan mo naman yung level ng account mong bobo ka. Ngayon, ano? Ngayon, anong ginagawa mo? Yan ang sinasabi ko, kung gusto mong mag-inaso at magmagaling dito sa Bigo, pagdaanan mo muna ang lahat ng dinaanan ko. Hindi yung mag-iinas akong gago ka. At yung nagmumura ka na kanina pa, ako hindi pa ako nagmumura. Alam mo kung bakit?
Kasi pinapanood lang kita kung paano ko bumara. Hindi ako yung sinasabi mo tinatagusan, tumatawa yung mga yan. Natatawa sila sa'yo. Alam mo kung bakit? Hindi ganyan yung mga basagulerong pumupunta ng T F T. Hindi ganyan yung mga bisita namin. Yung bisita ng T F T family, yung natitrigger kami. Hindi yung parang nagtitrigger-trigger yan, binubuhat mo ang sarili mong bangkong tanga ka. Oh, tanggalin mo yung salamin at baka mahulog kasi nakapatong lang yan sa iyong ilong na pango. Na parang hindi ko maintindihan kung inapakan talaga ng kalabaw yan. At yung sinasabi mo, taasan natin yung filter. Ha? Ikaw ang may filter. Naiintindihan mo yung kupal. Kaya huwag kang magkikinupal dito at kung gusto mong magpapansin dito sa Bigo sa akin, kung gusto mo akong pansinin, ito lang yung masasabi ko sa'yo. Depende. At yung sinasabi mong hindi ka sasali dito, at yung nilayasan ako ng number five, siya yung pumunta sa akin. Naiintindihan mo? Hindi ako pumunta sa live nila. Kaya huwag kang magsito, mag-inaso at tanga. Alam mo yung tipo na napakatanga mo, lahat ng sinasabi mo ditong pambara, putang ina, bagay sa'yo. Ngayon, yung sinasabi mo, ah, pwede ako, hindi pa tapos ang bara ko, nakapagsampung salita na ako, pang dalawa ka pa lang. Eh, saan ka pa pupunta? Ano bang gusto mo, magsisimba? O di kaya naman magbabasa ka ng Bible. O, ngayon, nangingibit-ngibit ka. O, yan, sinasabi ko sa iyo, kung gusto mo naman ako sabihan sa susunod na bara, pagbibigyan pa rin kita. Kaya lang, huwag mo akong daanin sa mga nagbabasa. At saka mamaya, tumitigil ka. Ano yung gusto mo? Sige, gusto mo gayahin kita kahit sampung oras ako nagsasalita dito. Tanong mo sa lahat ng viewers dito. Nagsasalita ako na hindi katulad mong nagpapantig. At kung gusto mo namang mag-isip pa at yung sinasabi mong matalino at mag-Einstein, Einstein ka pang nalalaman, walang <laughs> laman ang utak mo. Naiintindihan mo? Kasi kitang-kita sa pagmumukha mo at sa pananalita mo, walang laman. Zero. Kaya kung gusto mo naman ako mag- mapansinin kita, mag-thank you ka. Alam mo kung bakit? Yung sinasabi mo famous ako, eh bakit ka nagpunta? Bakit mo sinasabi lahat ng mga bagay dito sa T F T family kung hindi ka stalker? At ayaw mo sumali, yun ang masakit. Ayaw mo sumali kasi nasasaktan ka. Ayaw mong mapaibabawan ka ng mga katulad kong simple lang. Yung tipong, kala mo nang bubola ako kanina. Hindi ako nang bubola. Kusa talaga ako nilalapitan. <laughs> Tingnan mo ikaw, napunta ka dito. Oh. Oh, sinampal ng katangahan. Yan ang totoo. Yung sasabihin mo na ang T F T family, ang laki-laki, hindi umangat. Sampal na naman yan sa'yo eh. Wala ka nga grupo, palaboy ka nga eh. Low level ka pa. Ito dami ko lang. Oh, yung sinasabi mong hindi ako maka-afford. Ni beans mo, wala kang beans na, wala kang ambag. Yan ay sampal sa iyong katangahan. Kaya huwag kang babara na, oh ngayon, naghihigab ka, tatitrigger ka. Yung sinasabi mo pumapasok sa'yo, yan pumapasok na talaga. Yan ang totoong pumapasok na. Ano? Kaya ilugar mo ang lugar mo sa lugar mo. Anong ibig sabihin ng puro mo? Doon ka sa baba, bago ka umangat. Hindi yung tipong gagamitin mo ang live ni Daddy Jens para magbina, magbida-bida. Ikaw ang bida-bida dito. Ilang taon ka na ba sa Bigo? High level ka ba?
Oh. Wala. Ipakita mo nga kung ano. Oh, ipakita raw natin. No? Yung background. Ilang grupo ang meron to? Wala. <laughs> Yan ang sinasabi ko. Kaya yung sinasabi mo, nakikita mo yung mga viewers nagtatawanan. Anak ng tinapa naman. Akala pa naman namin malakas. Oh, nagpapapansin lang sa'yo, yan James. Wala tayong magagawa eh. Always, ako sanay ako sa mga ganitong bisita. Kaya lang, nabibisit ako kasi akala ko yung bisita na yun mapapakinabangan ko sa life. Putang ina, kapag nakikipagbasagan ako dito, maabot ng libo. Pero kapag ikaw nakikipagbasagan, putang ina, four hundred lang. Ang cheap naman ng viewers ko. Oh, sampalin ko yung asong AIDS na yan. Isa lang ang ibig sabihin nun. Guys, kaya natatawa ang aking mga anak dito. At yung sinasabi niyang daddy ang tawag niya sa akin, nirarayuma daw ako. Tinitesting ka lang kung yan ang ibabanat mo, yun pala ibabanat mo. Uto-uto ka rin eh. Ano naman yararayuma ko sa'yo? Tanga, nagbabasketball pa nga ako. Pakita ko sa'yo mga video ko kung paano. Oh, may mga ganun eh. Naintindihan mo yun? Kaya kung gusto mo mag-inaso dito, magpapansin, sumali sa T F T, magsabi ka lang. Madali naman ako kausap at saka ang dami ko ditong bisita, maniwala ka sa akin. Ito, real talk ah. twenty-three groups na nambasag sa T F T family. Walang-wala ka sa banatan. Lahat mga solid. I don't know what happened, you know. Kasi, oh, sige, hope so na founder, founder ka na raw. Gusto mo maging founder dito sa T F T family? Oh, wag ka, wag ka magalit ah. O wag kang, wag mong, wag mong maliitin ang sarili mo or wag kang mag-isip na inutil ka. Okay? Yung sinasabi mo na matagal na kayo ditong kilala. Kasasabi lang niya kanina, matagal na kayo ditong kilala na mukha kayong mga engkanto. <laughs> Ito, bobo ito. Isa lang ang ibig sabihin nun. Matagal ka na palang spy sa T F T family at higit sa lahat. Okay? Matagal ka na palang nag-i-stalk sa T F T. Eh alam mo naman palang matagal na kami. <laughs> O ano? Yan yung sinasabi ko sa'yo. Ilagay mo ang lugar mo sa tamang lugar. Kung si Daddy James lang naman pala ang kalaban mo dito, magpasalamat ka at pinatulan kita ng kaunting minuto. Kasi actually, sa totoo lang, every live ko, alam mo ang ginagawa ko? Oh, sabi nga nitong nasa baba, direct to the point mo na kasi heads. Oh, kung mambuburaot ka lang. <laughs> Gusto mo pala naman ng pera or beans. Look at me. Isang salita ko lang, may one hundred na agad ako. Hindi ako humingi. Bigos yan, pero di lang buburaot yan.
Ngayon, well, ganito na lang. Papasalihin kita sa T F T, no? Papasalihin kita sa T F T. Pero, sa isang kondisyon. Okay? Number one, ayaw na ayaw ko na ganyan yung attitude mo. Nagbe-vape sa harapan ng maraming tao, nagpipiling, nagpipiling astig. Binubuguhan yung ano. Hindi yan makakaangat eh. Actually, sa lahat ng mga nakakapanood, hindi yan makakaangat or hindi makakabilib sa mga babae yan. Lumang uso na yung mga ka-, kalukuhan ninyo, mga tanga. Lahat ng basagulero dito sa Bigo, inaanihan ko kayo sa live ko. Lahat ng grupo dito sa Bicol, mga kupal, inaanihan ko kayo sa live ko. Basagan na may pambanat. Hindi yung basagan na nagpapaporma lang sa akin. Pupormahan mo ako? Hindi mga ako pumuporma eh. Kita mo, pambahay nga lang ang suot mo. Putang ina, putang ina, anong kolorete mo? May pagganong-ganon ka pa ng headset, may salamin ka pang pinatong sa ilong mong pango, at may pasombre-sombrero ka pa, hindi naman original. May pa, may pa, para kang tanga. Ang baduy mo. Naintindihan mo yun? Oh. Tanggalin mo yan. Yan. Tanggalin mo. Tanggalin mo yung headset mo. Tanggalin mo. Oh. Oh. Pwede naman, tanggalin mo yung salamin mo kasi kanina mo pa tinutulak, naaawa ako sa'yo. Naaawa ako sa'yo. O, anong ginagawa nito? <laughs> Guys, alam mo yung nag-aaral na yung P P, nag, ano, yung sign language ba ang tawag doon? <laughs> Ano yung ganon? Ano yung ganon? Ano yung sign language yan? <laughs> O ano? Ay, nako, akala ko pa naman matitrigger si Mami Jen. Jesus, overtime yarn. <laughs> Hindi mo ba alam, ginagawa kitang content dito? Na hindi mo ba alam, naka-screen record pa ako? Para at least bukas kahit pa paano meron akong pang-upload sa Reels ko. Ala! Well, Hades, thank you so much. Natutuwa ako sa iyo kasi, alam mo, ah, pati pasalamat ako guys. Sa lahat ng viewers ko dito sa Facebook, YouTube, and especially sa Bigo, is normal for me, no? Hindi yun, wala yun, wala yun sa akin. Actually, nag, pinagbigyan ko lang si Hades kasi wala talaga akong content. Okay? Sisi ka dyan sa... <laughs> Hindi eh. Pinagbigyan ko lang siya guys kasi alam niyo kung bakit. It's normal. Dito sa live ko, kailangan natin yan. Gusto ko kapag nagla-live ako, nagko-content ako. Pero naawa naman ako sa kanya, no? Kasi unang banat niya, tapos pangalawang banat ko, tapos gusto niyang bumanat. Kanina ko pa napapansin, yung salamin palagi mong ginaganon. Mahuhulog na ba?
Oh. Yan sinasabi ko, bakla ka pala, gusto mo lang naman pala ako. Sorry ah, may asawa na ako. Tsaka hindi ako pumapatol sa bakla. Sorry. Kung bihira naman, yun lang naman pala ang gusto mo eh. Ang daming comment dito sa baba. Basahin natin, oh. Basahin natin dito kay, ano, kay, uh, kay, kay J P. Sabi niya, sigurado iyan, sige, sisikat yan. Sikat, sik, sikat na sikat yan hanggang sa Facebook. <laughs> Hindi. Guys, content ko lang. Ayaw kong mag-viral. No? Kaya lang, syempre, it's normal. Sorry, Mister Hates. At least kahit papano. Magpapasalamat ako sa iyo. Kasi kahit papano, eh, nakakatuwa ka lang. Kasi, <laughs> patayin ko lang, masyado mahaba itong ano ko.